Si Cute wala pa.
Wala pa, di pa napunta rito.
Hindi ba napunta?
Oo.
Di ba lagi nahingi ng yosi sa akin yun pag magkakape?
Oo, oo.
<laughs> Eh, tignan mo yung yosi.
Apang nagkape, oo.
Tignan mo yung loob. Anong meron? Nakita ko?
Opo.
<laughs> Alam mo kung ba't ako nagtatago?
Oh.
Bago ka magsalita, alam ko na yan.
Alam mo na pala, ayaw mo ba ibigay?
Sigurado, yosi na naman to. Ah, ah. Ba't nga pala angal pa tayo, eh, bibigyan din naman. <laughs>
Oo, napakasarap na.
Idol Mac.
Palibasa, alam na alam na eh. Ano yung lighter ko?
Bagay ka lang, sisindi lang ako.
Ang tagal mo ba?
Oo.
Ah, uh, uh, so yun mga idol, good morning. Sarap talaga gumising ng maaga ba? Tapos may naisip ka pang pang pampaiyak na naman kay Cute. Bagong gising. Makabili muna ng yosi. <laughs>
Much, much later.
Eto na yung yosi, boy. <laughs> May gagawin muna ako dito bago ako pumunta sa gupitan ni Kuya Tokli, syempre. <laughs> Gada pupunta kasi ako sa bilyaran, boy. Alam na alam niyo naman na laging sa akin nahingi ng pang-yosi. <laughs> Eh, ang gagawin ko, bibigyan ko siya ng yosi ito. Pero lalagyan natin ng posporo. <laughs> Lalagyan ko ng palito. <laughs> Ito, request lang sa akin to ng mga isang followers, ha. Gagawin lang natin, boy. <laughs> Babawi ako sa iyo. Nalagyan mo rin ako ng ganito dati. <laughs> Huwag kakataon ko nang bumawi ito, boy. <laughs> Ayan na. Nasa loob na. <laughs> Teka, baka makalimutan ko ba eh. Yan. <laughs> Baka punta na sa bilyaran. <laughs> Nandito na kaya yun. Baka tinanghali na ako ha. Pero okay lang. Ah, uh, ang daming customer.
Opo.
Good morning ah.
Bakit?
Si Cute wala pa.
Wala pa, di pa napunta rito.
Hindi pa napunta.
Oo.
<laughs> Tulog pa yun. <laughs>
Ah, tulog na sigurado yun.
Pagtripa ko kaya na tulog. <laughs>
Pagtitripa mo na naman. Anong gagawin mo?
Hindi, wag na. Wag na palang tulog.
Ah, huwag na.
Ito kasi, ah, meron na naisip eh. Ito.
Ano yan?
Eh, di ba lagi nahingi ng yosi sa akin yun pag magkakape?
Oo, oo.
<laughs> Eh, tignan mo yung yosi.
Apang nagkape, oo.
Tignan mo yung loob. Anong meron? <laughs>
May palito to. May palito to, ha?
Aba, ang sarap na naman na umaga nun.
Anong gagawin mo dyan? Opo, anong gagawin mo dyan?
Eh, di ba lagi nahingi sa akin yun pag nagkakape?
Oo.
Hinihintay ba talaga ako dumating? <laughs> Pag humingi na sa akin ng yosi yun, ito ibibigay ko. <laughs> Sigurado eh.
Sigurado, sabog na naman yun.
<laughs> Ang sarap na naman ng morning. <laughs>
Oo.
Eh, hindi pa pala nadating. Kala ko na andito na eh, para maibigay ko na eh.
Wala ba, wala ba?
Pero okay lang. Pwede naman hintayin eh.
Oo.
<laughs> Hintayin ko muna dito.
Opo.
Ay, Dol. Papagupit ka din. Uh, ako magugupit. Gusto mo?
Five minutes later.
Kaya ako na magugupit kaya, kuya. Ako na.
Siya na daw.
Ako na ako magugupit. Ay, dyan na. Nasaan na? Ay, ay, hindi. Tatago muna ako saglit.
Paano tatakbo yun?
Ba, nakita ko?
Opo.
Ay, tatago ka.
Ano? Nakakatakot kayo pag dumadating kayo.
Kailangan ka kasi.
Oo nga. Na, hindi ba naligaw, kuya?
Kaya yan nakbo. Opo.
Alam mo kung ba't ako nagtatago?
Oh.
Bago ka magsalita, alam ko na yan.
Alam mo na pala, ayaw mo ba ibigay?
Sigurado, yosi na naman to. Ah, ah.
Oo.
Wala ka bang pambili? Paano kung wala ako dito?
Ba, syempre, hihintayin kita.
Ah, ah. Walang lusot kahit anong gawin.
Pre, araw-araw na naman yun.
Ah, ah.
Idol Mac, hindi ka na nasanay dyan.
Kaya nga, eh, kaya lang nakakadalade.
Aba, opo.
<laughs> Kaya nagtatago na ako.
Ay, pero mo, minsan nga eh.
Ah.
Gusto ko na rin madala.
Uh, ba?
Aba, kaya nakapagpainit na ako, nakapag-inom na ako.
Ah.
Pero magpapainit pa ulit.
Uh, oo nga, kasi laging tanghali magisingin ah.
Opo.
Lumalamig na yung pinainit.
Magbibigay, nagbibigay rin na, kaya reklamo pa. Wala siya.
Ano pa ang prinsipyo nito, ano? <laughs> Oo nga naman.
Ayos ano.
Oh.
Ay, tama.
Oo, no. Ba't nga pala angal pa tayo, eh, bibigyan din naman.
Wala.
<laughs> Oo. Wala ka ba?
Oo na, alin ko lang to, napakasarap na.
Idol Mac.
Palibasa, alam na alam na eh. Ano yung lighter ko?
Bagay ka lang, sisindi lang ako.
Ang tagal mo ba?
Oo.
<laughs> Untog na untog na untog. Na untog.
Yun.
Babae mo sa'yo, bakit nagkaganon? <laughs>
Nandiyan si Idol Mac pang ano, pag-uwi ka rin.
Tako!